Hi, magandang uh, umaga sa inyong lahat. Pasensya na ha, hindi tayo naka-vlog kahapon dahil ako nagbabiyahe po tayo. Ngayon po, narito kami sa Geneva, Switzerland, kung saan magkakaroon po ng pagpupulong ang mga maisog at kinakailangan talaga maging maisog sa dami ng pagsubok sa ating inang bayang Pilipinas. No? Pero dahil um, napakainit ang usaping uh, impeachment ngayon sa Pilipinas, eh hayaan yung pag-usapan natin muli ang impeachment. Ang tanong, ang impeachment complaint ba na hinain sa nineteenth Congress, po pwede bang litisin ng Senado sa twentieth Congress? At syempre, ang paninindigan natin ay hindi po pwede dahil talaga namang ang termino ng kada Kongreso ay natatapos kada at trenta ng Hunyo, kada um, tatlong taon pagdating sa mga um, congressmen at saka siyempre sa kalahati ng Senado ay pagkatapos din ng tatlong taon. Pero ngayon po, saksakan ng uh, ng uh, mga dilawan at ng uh, mga loyalista, ginagamit ang mga law schools kung saan sinasabi nila na dapat talaga daw, sabi ng uh, saligang batas, eh, the Senate must forthwith proceed with the trial. Totoo po yun. May ganyang provision sa saligang batas na forthwith. At totoo po ang sinasabi sa lalong mabilis na panahon. Pero yan po ay kung meron pang sapat na panahon para litisin nga yung impeachment complaint. Paano ka magfo-forthwith kung in the first place tapos na ang Kongreso? Kahit anong forthwith ang gawin mo dyan, kung tapos na ang buhay ng um, Kongreso, hindi mo na siya mabubuhay muli. Ang, ang, ang solusyon dyan, maghain sa susunod na Kongreso, pero dahil merong one-year ban, kinakailangan antayin muna yung uh, matapos yung uh, pangunang taon matapos maisampa ang impeachment um, complaint na yan at saka magsampa ng panibago. Kung may buhay pa ang Senado, gaya naman na nangyari doon sa impeachment ni uh, Corona, sa impeachment ni um, uh, uh, Ombudsman uh, Gutierrez, at saka uh, yung impeachment ni um, Chief Justice Davide, eh siyempre, kinakailangan forthwith schedule. That is, kung meron pang panahon. Pero kung wala ng panahon, that is a legal impossibility. Now, dapat ba tayo um, makonvince na kinakailangan litisin pa rin miski patapos na ang nineteenth Congress dahil ang mga law professors ay lumagda? Sa tingin ko, hindi. Kasi alam niyo po, ang mga law professors, at ako naman po ay mahigit twenty years na naging law professor, kanya-kanya po kaming specialization. Now, um, hindi naman po ibig sabihin na palibasa sila ay mga law professors, eh, bihasa sila sa constitutional law. Talaga naman pong Complicated issue itong uh, hinaharap natin na nagsimula ang impeachment complaint sa House ng nineteenth Congress pero hindi matatapos sa twentieth Congress, no? Consistent naman pong sinasabi nila na ang legal na basehan lamang ay yung gamit na forthwith, lalong mabilis na panahon simula ng uh, Senado ang paglilitis. Pero yun nga po eh, eh kung tapos ng Kongreso, yung forthwith, wala nang ibig sabihin yon kasi hindi naman po pwede mag-proceed ang uh, isang Kongreso kung talagang tapos na ang kanilang termino. Now, may sinasabi sila na meron daw mga desisyon na nagsasabi na the Senate is a continuing body. Well, it is a continuing body only because yung kalahati nga po ng uh, Senado ay uh, hinahalal every three years. Ibig sabihin, walang panahon na walang miyembro ng Senado, hindi gaya ng Kamara del Representante, na po pwedeng magkaroon ng walang Kongreso dahil kada tatlong taon sila po ay uh, hinahalal ng taong bayan. Ang problema, maski meron tayong doseng senador na natitira, wala naman silang quorum kasi ang quorum ay thirteen at ang membership nila ay twelve lamang. So ang tanging uh, meron lang uh, uh, sa Senado kapag hindi pa nahahalal ang tatlong ang doseng uh, senador ng mga bago ay yung pagkakaroon ng Senate President. At sabi ko nga, ito ang importante na magkaroon ng Senate President para merong continuity in case at ang Vice Presidente, ang tatayong acting president is the Senate President. Pero siyempre unlikely naman yon kasi uh, unlikely na parehong presidente at vice president mawawala. But in case mawala ngayon dalawa, nandiyan ang Senate President. At hindi mawawala ng Senate President ng Senado kasi nga doon sa doseng yon, eh meron talagang Senate President na nakaupo. Now, ang, ang aking sinasabi ay wala naman pong problema na maituloy ang impeachment pero antayin nila ang bagong Kongreso. At saka, i-file nila yan within yung pagtapos na yung one-year period. Ang problema ngayon, kailan ire-reckon yung pag-file ng impeachment um, complaint. No? Kasi nga doon sa kaso ng Francisco at isa ako doon sa nag-argue ng kasong yan, kinakailangan yung pagsampa at saka aksyon ng Kamara de Representante. Ang problema, apat-apat yung impeachment complaint at ang naaktuhan ng uh, Kongreso sa pamamagitan ng pag uh, uh, kuha ng lagda ng uh, almost eighty percent mga congressmen ay yung pang-apat. So kailan mo i-reckon ngayon yung one year? Isang issue na naman yan. Ang problema kasi, eh sila naman ang nagplano na patalsakin si um, V P Sara. Alam na alam naman ng mga kongresista kung anong sinasabi ng Korte Suprema sa kaso ng Francisco versus sa House of Representatives. And yet, Eh, hindi nila inaktuhan yung tatlong uh, naunang impeachment complaint ng mga dilawan at saka ng pulahan, at yung pang-apat ay kinalap talaga nila yung uh, lagda ng mga congressman na alam natin ay mga lumagda dahil lamang sa pinamimigay ng mga ayuda. No? In other words, binribe sila. So kasalanan nila yan. In the first place, dapat kinumpute nila yung one-year period at saka uh, dapat inaktuhan na nila ng mas lalong mabilis na panahon yung unang impeachment complaint na hinain ng mga dilawan. Eh wala, natulog sa pansitan, tapos ngayon sinisisi ang Senado. Now, po pwede ba talaga nilang pilitin ang Senado? Naku po, hindi. Kasi nakasaad sa saligang batas talaga na the Senate shall be the sole judge of impeachment trials. Now, bakit uh, sa Francisco eh nabaliktad yung desisyon ng Kamara na maghain nga ng impeachment complaint? Well, dahil isa po ako dun sa abogadong nag-argue ng kasong yan, ang diferensya po niyan, ang kinuwestiyon namin sa Francisco ay yung ginawa ni Gibo Teodoro na nagsampa ng panibagong impeachment complaint na meron ng lagda ang sapat na congressman sa loob ng isang taon matapos maisampa ang impeachment complaint na dinismiss ng uh, Senate, ng House uh, Committee on Justice. At sinabi namin na yung uh, pagsulong ng second impeachment complaint ay barred by the Constitution kasi it constitutes a prohibited second complaint, impeachment complaint within one year. At sinang-ayunan naman kami ng uh, Korte Suprema. Anong diferensya niyan doon sa kaso ng Francisco at saka dito sa magiging kaso ngayon, no? Kung kukwestiyon nila ang desisyon ng um, nineteenth uh, Congress sa Senado na huwag ipagpatuloy ang impeachment complaint. Well, abogado naman po yan si Chiz. So ang gagawin niya, magkukonvene sila as an impeachment court. And as an impeachment court, magdidesisyon sila, dismissed kasi wala ng oras. At saka magkakaroon na ng lack of jurisdiction kasi hindi nga po pwedeng mabuhay ang isang impeachment complaint doon sa susunod na Kongreso. Po pwede bang question niyan sa Korte Suprema? Hindi na. Kasi malinaw na malinaw ang probisyon ng saligang batas. The Senate of the Philippines shall be the sole judge, sole judge in impeachment trials. At ang mangyayari dyan, pag sila nag-convene na as a Senate Impeachment Court, desisyon na yan ng, ng impeachment court na ma-dismiss dahil lack of jurisdiction na nga, dahil ang ibig sabihin, dapat matapos nga ang paglilitis ng complaint na yan within uh, the period or the, the term of the um, or on or before June thirty, twenty twenty-five na imposible na. Kasi kung sa dose sila ay magbabasa ng charges, eh napakadaming mga testigo yan, hindi na madidinig ng uh, Kongreso, ng Senate uh, during the nineteenth Congress, ang mga ebidensya na ilalatang nila laban kay Sara Duterte. Now, ito ba ay uh, isang paglabag sa saligang batas? Hindi. Ang dapat sisihin, yung Kamara de Representantes sa ilalim ng Tambaluslos kasi nga sila ay nagpapatay-patay. Kung talagang gusto talaga nila tanggalin si V P, dapat nung naihain na yung first impeachment complaint, kinuha na nila yung numero at sinampa na kaagad sa Senado. Nang sa ganon, yung forthwith na, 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 na binabanggit nila sa saligang batas ay mabibigay implementasyon. Eh paano ka magfa-forthwith ngayon? Eh tapos na nga yung buhay ng Kongreso, di ba? So wag po tayo magpapadala sa numero ng mga boses. Kasi nakasaad din sa saligang batas, may mga bagay-bagay na ang boses ng taong bayan ay dapat pakinggan. Una-una, dun sa pagsisante ng presidente, eh ayaw niyo naman sisantehin yung bangag ng presidente, no? Pangalawa, sa eleksyon, kung sino magiging senador at sino magiging uh, uh, representante, no, sa Kamara de Representante at lahat ng opisyales na hinahalal ng taong bayan. Pero pagdating sa impeachment, magdedesisyon. Tanging Senado lamang ang magdedesisyon kung magtutuloy ang impeachment trial, kung meron pang panahon, at pangalawa, kung guilty or not guilty. Yun ang ibig sabihin na sole judge. Kasi nung uh, kami uh, nag-argue ng kaso ng uh, Francisco, eh may mga tao, mga legal luminaries gaya ni um, Jovy Salonga at ni uh, Judge Raul Pangalangan, yung uh, Filipino naging judge sa I C C, na naging amicus curiae or friends of the court. At sila mismo nagsabi, maski na ang kino-question namin ay yung hakbang ng Kamara de Representantes sa paghain ng pangalawang prohibited impeachment complaint, ang sabi ni um, uh, dating Senate President Jovito Salonga, out of delicadeza, dahil ang ini-impeach ay isa sa membro ng Korte Suprema, eh hindi na dapat um, pigilan ng uh, Korte itong impeachment trial na ito. Pero ang naging desisyon pa rin doon sa kasong yon ay kinilala yung um, standing o karapatan ng mga ordinaryong mamamayan na maghain ng uh, kaso laban sa gobyerno kung may nalalabag na probisyon ng saligang batas. Yan yung tinatawag na citizen standing to sue.
Grave abuse of discretion ang Kamara de Representante nung sila ay nagsampa ng prohibited second impeachment complaint. Magkakaroon ba ng grave abuse of discretion sa parte ng Senado when as a Senate impeachment court, eh, i-dismiss nila dahil wala ng oras? Hindi po. Kasi nga, sole judge. Yun, pagdating naman dun sa kaso ng Francisco, aksyon ng Kamara de Represent- Re- Kamara de Representante ang kinuwestiyon. Kaya nga, Francisco versus House of Representatives. Ang restraint talaga is yung pag-transmit sa Senado ng ng uh, ng uh, prohibited second impeachment complaint. Pero ngayon, kung uh, magsasampa ng kaso para ba, para i-compel yung pagpapatuloy ng uh, uh, Senate uh, impeachment trial, ang didemanda mo ay ang Senado. E paano gagawin mo? May express provision sa saligang batas na um, sole judge ang Senado sa lahat ng impeachment trial. So, imposible. Pag sila ay nagdesisyon sa bilang isang impeachment court, wala na pong grave abuse of discretion yan. Dahil talagang nakasulat doon, sole. Ano ibig ng sole? Wala nang ibang kahit sinong institusyon na po pwede magdesisyon kundi ang Senado lamang. Anyway, yung mga dissenting votes dyan ay po pwede naman silang magboto against um, the motion to dismiss it, no? At uh, yan naman po ay maiukit sa kasaysayan ng Senado. Pero sa tingin ko ay tama po ang magiging paninindigan ng mga senador na boboto na ibasura na ang impeachment complaint kapag uh, dating po ng June thirty, twenty twenty-five. Ang tanong, may sapat bang numero? Well, yan po ay uh, pag-uusapan natin sa susunod na edisyon ng Spox Hour. Dahil ang kinakailangan natin ay thirteen na boto ha, para i-dismiss. At tingnan natin kung merong sapat na boto. Pero preliminarily, ang sigurado lang na boboto dyan para ma-dismiss, yung tatlong P D P, yung si Bato, si um, Go, at saka si Padilla, yung dalawang sinuportahan ni V P Sara, Marcos at Villar. So, lima pa lang ang siguradong boboto para ma-dismiss yung impeachment complaint na yan. Ang kinakailangan thirteen. Meron pa bang walo na boboto para ma-dismiss? Well, pag-usapan po natin yan sa susunod na Spox Hour. Bukas, isa-isahin natin at himay-himayin natin ang posibleng maging boto ng mga senador kung itutuloy ang impeachment trial o hindi. Pero ulitin ko po, huwag po kayong madala sa numero ng mga, na, ng mga tao at personalidad na nagsasabi na dapat ituloy ang impeachment trial.
Kasi po, maski lahat pa sila ay magsabing dapat ituloy, malinaw ang nakasaad sa saligang batas, tanging Senado lamang ang kaisa-isahang judge pagdating sa impeachment trial. At ang desisyon ng, kung, ng Senado kung dapat bang ituloy ang impeachment trial na yan bilang isang impeachment court ay hindi po pwedeng questionin ng kahit sinong institusyon.
But I can be vulture-minded. I can, I can do all.
Maraming salamat po sa patuloy niyong pagtangkilik, ha? At hanggang uh, bukas po, ito po inyong Spox ng Bayan nagsasabing, I love you, Philippines.
We love,
I, the only country that we have, the only country that we love.
we love you, Harry Roque.
God bless the Philippines. At maraming salamat kay kapatid kong Maharlika. Ako po'y
Ipaglalaban ko ang bayan, si Harry Roque at ang Pangulo Duterte, Pamilya Duterte at bawat Pilipino.
pasensya na po kayo ha. Dami ko ng problemang hinaharap. So hindi ko na po pinapansin yung mga peste dito sa Europa. No? Hinahayaan ko na po na itong si Maharlika na anti-ipis ang siyang gumalaw. Okay?
Alright.
Maraming maraming salamat po. Hanggang bukas. Bye!